Hindi sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mungkahing alisin na ng gobyerno ng Pilipinas si Chinese Ambassador Huang Xilian sa harap na rin ng mga pahayag nito kaugnay sa walang nalalabag ang China sa kamakailang insidente ng harassment sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Sa Kapihan with Media sa Tokyo, Japan, sinabi ng Pangulo na dapat maging maingat sa mga gagawing hakbang at hindi magandang dapat mag-overreact. Ngunit aminado ang presidente na mismong siya ay naiinis sa nasabing pahayag ng Chinese envoy, pero nauunawaan naman niya ito bilang bahagi ng trabaho nito. Sinabi pa ng Pangulo na kahit pa mapalitan si Ambassador Huang ay siguradong siyang pareho lang ang gagawin ng papalit na envoy. Ang pinakamabuting paraan pa rin ayon sa Pangulo sa ganitong pagkakataon ay pag-usapan ang issue sa halip na mag-overreact.